Yung ulo. Massage yung ulo ni Daddy. My head is aching. Why do you put laway on my...
Hello at welcome back sa aking channel. Anak ni Maya na si Sari may ginawang kalokohan sa kanyang tatay Jhong Hilario. Makikita sa isang nakakatawang tagpo si Sarina habang minamasahe ang kanyang ama, si Jhong Hilario. Sa kanyang munting paraan, tila isa siyang bihasang masahista, ngunit may kakaibang teknik, ginamit niya ang laway bilang oil sa masahe. Habang hinihimas-himas niya ang mukha ng kanyang ama gamit ang maliliit niyang kamay, hindi mapigilan ni Jhong na matawa sa kalokohan ng kanyang anak. Ang tawa nilang dalawa ay punong-puno ng saya, na para bang isang simpleng sandali lang ngunit nagdulot ng hindi malilimutang alaala. Talaga namang si Sarina ay may likas na kakulitan na nagpapasaya sa kanilang pamilya. Narito at ating panoorin ang nakakatawa na video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Massage Daddy. I said massage. Not that one. Not like that, Sarina. Massage yung ulo. Massage yung ulo ni Daddy. My head is aching. Why do you put laway on my... You put laway on my forehead. Sorry. Thank you. Now, my face smells like laway. Masahe mo si Daddy.
Ew.
<laughs> Why?
Kasi laway. Your mouth is